Go.
Huwag pa uga-ugain.
Okay, okay, tatlong
Sige na.
Ayan mo.
sandok. Isa. Naku po, ubos na ako.
Dalawa.
Dalawa.
Patay. Nagkaubusan na.
Yes!
Yan.
Galing ah.
Bawi.
Iyo.
Bawi.
Bawi yung one fifty. Saktan ko. Si number two.
Ako, huli
Number two. Number two.
Mamaya mo ibuhos.
Galing dumali yan.
Mamaya.
Mamaya mo ikot mo, iikot ulit yan mamaya.
Mamaya mo ibuhos.
Madaya yan. Tatlo dapat ang face mask niyan.
Hindi. Parang dalawa din ang mga kita eh.
Yung ano, bigay.
Bilisan daw.
Paluin mo. Palo, palo, palo.
Yan. Uy, sumabit kita ko, parinig na eh. Sa, uy, meron na, kita ko na.
Sa...
Dalawa.
Dalawa.
Uy, galing. Ang galing ah.
Isa na lang.
Wow! Galing!
Wala.
Ang inay na to, ang inay na. Magmamadali ang inay.
Nabasag ako eh.
Patay tayo kay
Aba,
Una sandok eh.
Mama.
mapaigan mo yung ano, yung T V, yung kwarto mo.
Meron na una sandok eh. Meron na. Anong una sandok meron na?
Oh, kita din mo.
Oo.
Sabihin mo, meron na.
Dapat, dapat sa akin yung design dalawang bata.
Hmm, manggugulo lang.
Di lalo.
Baka may sinandok mo, kirain pa nun.
Yan. Ayan na, ayan na, ayan na.
Oh, talo pa one fifty.
Mabilis, mabilis sa sandukan.
Haluin mo.
Dapat ano yan, yung marmol.
Talo pa one fifty.
Yan, game.
Ge, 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 ge.
Ba, magaling si May ah.
Galing si Mama Lily, oh.
Isa.
One.
Isa.
Naku, wala.
Dalawa pa.
Isa pa.
Dalawa pa. Isa.
Ba, matukoy.
Dalawa.
Naku, wala rin.
Isa pa, last na.
Love yan.
Mali ang sandok mo kasi.
Iya pa kaya.
Yan, yan.
Yan.
Gi, gi, gi.
Dali. Ito.
Iya.
Ang dami!
Wala.
Ang dami, di ba?
Talo. Talo ang inay. Diyos ko po.
Number four. Ikaw na itan.
Ulit.
Buti ako nakaskwento pa.
Five ako, five.
Ay, number four.
Mata ko yung
Number four.
Ako, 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 number four.
kay J D, mata ko yung one fifty na.
Patay tayo dyan ako kaya.
Number four.
Yeah.
Ganyan-ganyan mo ng konti.
Talagang
Matukoy pa lang, inay.
Yung nadali.
One click agad eh. Sabi mo dito mo, dami pera ng mga yun ah.
Nagkalat ang pera na.
Pinipilit lang nila.
Yan. Ilapit mo naman yan.
Lapit mo, huwag yung ano.
Ge. Yan ang malapit ko.
Number
Kala na lamesa eh.
one.
Wow.
Dami.